Yo, what's up mga kateki? Yan, so sa araw na ito ay papasyalan natin yung ating isang outlet na pinagawa natin ng sariling bahay. Uh, bali ito yung ano, uh, nilipat kong piso wifi. So pinagawa natin ng sariling bahay. So dito solo natin yung kita and sa kuryente lang tayo nagbabayad. Yung internet nito is nanggagaling dun sa ating main na source. So yung internet nito nasa bahay. Ayan, so tingnan nyo naman yung mga kabahayan dito and yung daanan, halos kaming dalawa lang ng anak ko ang kasya. Ayan, so ito yung bahay guys, oh. Ayan. So ang sukat nito is uh, tatlong tiles, uh, one eighty by one eighty. So may hindi kasama yung sa gilid. So meron siyang two, two, two by two sa gilid na metal. Ayan, bubuksan na natin. Andito pa yung mga hagdan natin na ginagamit natin pag nag-i-install tayo. Ayan, so kukunin ko yung kable kasi dito, yung U T P cable. Ayan. Lagayan na ng bendo to, at the same time pinaglalagyan ko rin ng gamit ko dahil maliit nga yung bahay. So ayan, makikita nyo dito yung piso wifi natin. Binutasan ko yung dingding. So may submeter tayo kung saan tayo nakaano ng kuryente. May breaker. Tapos meron isang fiber client natin. Yan. So andun yung switch natin. So yung controller nito is andun sa bahay. Controller ng speed, yung server. Yan. So yan, ang kulit nung anak ko. Yan. So i-check ko na rin yung bendo natin kung okay. Yan, makita nyo, ang daming basura guys, dahil yun nga, uh, walang labasan ng tubig dito and siguro hindi proper disposal ng mga basura. Yan. So naiipon. So hindi mo na alam kung kanino galing yung mga basura. So dito meron tayong antena. Yan, para dyan sa mga kabahayan, three hundred meters na compass. Ayan, so may mga ano dito, bago ka makapunta sa bahay nila is may mga tulay-tulay na kawayan. Ayan. So itong oras na to is uh, mga nasa four ng hapon. Pauwi na kami. Uwi na kami nito dun sa bahay na pwesto. Ayan. So lalakarin lang. Masikip yung daan dito. So hindi mo pwedeng ipasok kung ang tricycle mo is, ayun, yung kung tricycle pala. Pero kung single pwede naman. So ayan din yung kapilya.
Sa taas niyan guys, itong dinadaanan namin mismo sa taas may poste dyan. Diyan ko sinabit yung mga U T P cable, ano, fiber cable natin. So itong daan sa kabila naman is ito yung papunta sa bahay na pwesto, bahay pwesto namin. So doon na kami uh, lumipat. Ayan po yung ano. So pagka mataas yung tubig dito, high tide, mataas din ang tubig. So itong mga anak ko hindi na nakakapaglaro sa labas gawa ng baha at marumi yung tubig. Ayan. So dito may isa pang eskinita pag sa gilid para makapunta kami sa bahay na nilipatan namin. So okay naman dito kahit siksikan yung bahay, ang importante is kumikita tayo. Ayan guys, so hanggang dito na lang. God bless. Ayan, so bumalik ako nung nakarang araw kasi sabi nila is walang internet yung outlet natin. Itong isang bendo natin dito, yung pinasyalan natin kahapon nakasama yung anak ko. Ayan. So hindi ko pala kayo na i-tour dito. So ito yung P two P natin galing bahay. Ito naman yung bendo natin. So dito naka five B five tayo na modem gamit. Yan. So nakita nyo na metal yung ginamit ko dito, hindi kahoy. Kasi kung kahoy, mas malaki yung gastos natin. At malaki nga ang nagastos natin dito. So ganitong kaliit, nasa thirty K po yung gastos namin dyan kasama yung labor. Dahil mahal po yung tambak, kung panambak pala. Kung ano yung presyo ng panambak, yun din po ang presyo ng upa nung maghahakot. So ganito kamahal pagka looban yung bahay mo. Yan, walang ibang way kundi ang buhatin at ilagay sa sako and mag-uupa pa ng mga kariton. Wheeler. So may wheeler naman tayo. So nakalibre tayong konti. Ayan yung submeter natin. So two weeks na nung bendo natin dito at almost eight kilowatts lang yung kanyang nakukonsumo. Yan, nakadalawang at tatlong antena tayo dito na outdoor and isang indoor. Balak ko pang dagdagan. Ayan, so hanggang dito na lang and maraming salamat ulit.